Hello, hello mga katigang. Magla-last 10 minutes na tayo. Ito yung kinuha kong ano, aking merienda. Sandwich. Ang palaman niya ay ano yata ito. Chicken and ham. Tapos meron siyang cheese. Pero lalagyan ko pa yung ano yan. Tignan natin kung baka linagyan din ng ano ito. Oh, meron na. <laughs> Meron na, pero lalagyan ko pa ng ano sana ng mayonnaise. At saka sa ilalim, oh, meron ng ano, yung cheese na ano. Okay, pwede na. <laughs> Pwede na yan. <laughs> Marami na, hindi ko na makakain nga yan eh, sa dami. Sa laki eh. Ayan, ang laki eh. Ayan, ang taas. Okay, dokie mga katigang. Magmimerienda tayo. Yung aking panulak ay taso pa rin. Ano ba ito? Oh, lang ano. Basta green. Basta green tea, yan na. Organic, nakalagay organic eh. USDA, organic. Ayan. Eh, kainan na, kainan na para makarami tayo. Bye-bye.